Magandang hapon muli mga kaibigan, mga kababayan. Kayo ba'y nakakita na or naka-encounter na ba kayo ng taong makulit kausapin na gusto ay sa kanya lang ang magiging mapagbigyan ng mga pananalita at kanyang boses lamang ang maririnig? Dito po sa video na ito ay ating po matutunghayan. Ito po ay si Mister Repuya na member ng Samahang Iglesia ni Kristo. Nagtaka naman ako, tanong ng tanong dito sa kabilang panig ng M C G I, pero doon sa kanila hindi naman siya makapagtanong at maging ng mga outsider hindi rin makapagtanong. Kung ano man ang nangyari mga kababayan, alamin nga natin, pakinggan natin. Anong nangyari? Kausap niya dito si Brother Eli Soriano.
C B C, Capitol Broadcasting Center, D C N E.
Nila para patunayan, para gawin nilang Diyos si Kristo. O hindi ba ganun? Ganyan ang Filipos two six. Yung salita doon ng to be equal, ginawang ang pagkapantay. Samantalang magkaiba ang tenses nun. Magkaiba yung parts of speech. Oh, sige, tapos na ako.
Oh, sige ho, salamat ho, Mister Repuya.
Oh.
At ating uh, liwanagin ito, ano?
Hindi ko muna ibababa, Mister Soriano.
Ah,
Hindi ko muna ibababa ang telepono.
hindi, baba na ho natin at tumawag na lang kayo ulit pagka, ano.
Ay, hindi na ako nakasagot.
Eh, kanina ayaw niyo akong pasagutin, kaya pinabayaan ko kayo na magtapos na kayo eh.
Eh, bukas sariling-sarili nyo naman eh.
Hindi ho, ngayon, tumawag kayo uli.
Eh, masakit na daliri ko eh. Hindi na, maintayin ko na lang.
Ah, eh kasi ganito, yung sinasabi niyo, sabi niyo kanina, ano, pagbibig, pagbibigyan ko kayo, Mister Repuya, oh.
Idudubli akong bayad eh. Oh.
Ang sabi niyo kanina, yung thought it not, uh, thought it not robbery to be equal with God, eh, isinalin kanyo sa Tagalog na paano ang mali ron?
Robbery. Oo. Mali. Ang pagkapantay.
Oh.
Noun yun.
Alin ho ang noun dito?
Ang pagkapantay yun ang noun. Samantala sa English, yung to be equal, verb yun.
Ah, dito sa Tagalog kanyo ginawang noun.
Oo.
Eh, saan ho natin nakuha yung paliwanag na ito sa Tagalog eh, noun?
Ay, sige nga, pa pakisuri nyo, mag-review kayo sandali, ho.
Ah,
Mag-review kayo ng sandali ng grammar nyo.
ay hindi ho ako authority ng grammar eh, Mister Repuya.
Ay, kung, ay, kaya pala kayo nagkakamali.
Hindi ho, hindi ganon.
Oo.
Kasi Biblia yung nakapinag-uusapan natin, hindi ho ako may gawa nitong Biblia eh.
Ay, ka nga, hindi ko naman kayo pinararatangan na kayo may gawa.
Oo, eh, kaya sabi nyo, kaya kayo nagkakamali.
Kaya nga, kung hindi man kayo nandadaya ng pagkuha ng sitas, nadadaya kayo.
Mister Repuya, huwag niyong babaguhin yung sinasabi niyo.
niyo yung sinasabi niyo eh. Binabago niyo eh. Kanina sabi niyo, kaya ako nagkakamali. Pagkatapos nung sabihin ko sa inyo ito, nasa Biblia, hindi ko sarili ito. Oh. O, sige oh.
Meron akong duda sa inyo sapagkat inamin kanina nung kausap ko na talagang wala ka pang dapat ikagalit sa akin, nagalit ka.
Ah, wala akong inaamin gano'n si kapatid na Vic.
Oh. May binasa, may, may binanggit akong sitas kanina, ang madaling magalit.
Wala. <laughs> Ang sabi ni kapatid na Vic, nakikin, sandali, Mister Repuya.
Ang magaling magalit.
Sandali, Mister Repuya. Ay, ayaw niyo magbigay eh. Hindi, hindi inaamin nung kasama ko, Mister Repuya.
Mabait.
Baka mailigaw niyo yung nakikinig eh. Ang sabi ni kapatid na Vic, ganito.
Ay talagang
Ang sabi niya, eh, kung meron ng tao na nagagalit na walang dapat ikagalit, eh mali nga yun.
mabait.
Yun ang sabi ni kapatid na Vic. Hindi ba ano, kapatid na Vic, ano?
Sinabi ko, kung walang dahilan para magalit, eh mali talaga yon. Yun ang sinabi ko.
Ay talagang mali, wala pa naman ko dapat ikagalit eh.
Eh kung gusto niyo at may tape kanyo kayo riyan, eh paandar niyo yung tape niyo.
Eh mabuti siguro, paandarin niyo yung tape niyo, Mister Repuya, na sabi...
Hindi ko pa, wala pa akong sinabi kung ano ang point of view ko dun sa pagtatanong ko, binigyan niyo agad ng konklusyon na may doktrina kaming gano'n.
Ha? Eh, hindi ganon. Ito nga ang konklusyon ko. Tama ang konklusyon ko sa inyo eh.
Oh.
Na kayo, pag hindi papabor sa gusto niyo, ayaw niyo paniwalaan.
Ah, mali. Yan ang tinatawag ni ko na mali.
Ano no?
Yung, yung sinasabi niyo, wala, hindi niyo pa alam yung,
Eh, ganon, ganon ho kayo, ganon kayo. Ang Iglesia ni Cristo, pag hindi tatama sa gusto nila, mali raw yung Biblia.
huwag niyo munang yan bang, well, hindi yan ang topic natin eh. Ang unang topic natin, tanong,
Hindi. Yun nga ang topic natin, ang Iglesia nga
Makulit.
nagtanong ako.
ni Cristo, pagka ayaw nila, hindi nila tatama sa gusto nila, sasabihin nila, mali ang salin ng Biblia.
Makulit, di ba?
Ganun sila eh.
Hindi nga, ako lang, ako lang ang pinananagutan ko, Mister Soriano, yung aking sinasabi. Wala akong pakialam doon kung sino may doktrina ng ganun.
Hindi ho, Iglesia ni Cristo nga, sabi ko sa inyo.
Oo, pero hindi ko di, kinukumpara ni Kristo. At ang pakipagtanong ko sa iyo, hindi naka-involve yung doktrina ng Iglesia ni Cristo.
Hindi ko naman sinasabi sa inyo, pakisagutin niyo ang Iglesia ni Cristo eh. At sinasabi ko sa inyo, ugali ng Iglesia ni Cristo
Oh.
Makulit.
yon na pag hindi ba tama sa kanilang doktrina, erroneous daw ang...
Yun nga ang masama sa iyo, Mister Soriano, mapagparatang ka.
Hindi, huwag niyo ako sabayan.
Mapagparatang.
Huwag niyo ako sabayan, Mister Puente, tayo magkakaintindihan, pangit sa ere. Oh, pangit sa ere. Pangit sa ere, hindi kayo marunong magbigay sa kapwa niyo eh. Ano, ano, ano? Alin ho, ano, ano sabi niyo?
Di ba mo yun?
Alin ho?
Mga manluloko?
Sa sino ho?
Mga ministro?
O ano ho ngayon?
Oh, hindi ba sinasabi niyo yan?
Ay talaga naman marami manluloko.
Pinipilit mong gayahin si Kristo Na si Kristo sinasabi yun na sinasabi, kayo'y mga ulupong. Pero si Kristo, pag nagsasalitang ganon, na may uh, mabigat na salita, harap mismo ang pinagsasalita, hindi gaya ninyo.
Eh, pero hindi ba kayo kaharap ngayon? Hindi ba kaharap ang mga ministro?
Hindi.
Kaharap po, sa telebisyon kaharap sila eh.
Ay, iba telebisyon.
Nanonood nga kahit nakikinig pa kayo sa radyo eh.
Hindi ba sa telebisyon, iba sa telebisyon, kaya nga ayaw mo humarap ng debating personal dahil gusto mo sa telebisyon.
Ah, haharap ako ng personal. Mister Repuya, hindi ba kayo nakakaintindi?
Ano?
Hindi ba kayo nakakaintindi ng sinasabi?
Nakakinaintindihan ko, hindi kayo maharap ng personal.
Hindi, hindi nyo ba naintindihan yung sinasabi ko na huma...
Dahil natatakot ka.
Eh, teka.
So kita na nyo mga kaibigan, napakakulit. Kakulit, di ba? So ito naman ang aking reaction dito mga kababayan. Ang, ang sitwasyon ba ito at ang sistema na ito ng usapang nandyan lang caller versus sa host doon sa istasyon ay nangyari ba ito doon sa samahan ng Iglesia ni Kristo? Doon sa kanilang D Z E C, pag nagprograma na ang mga ministro ng Iglesia ni Kristo, nag-i-entertain ba sila ng tawag? Ito akin ha, sarili ko itong experience. Nung, nung mga panahon na yan, ako mismo ang tumawag. Tumawag ako. Yun ay uh, mga bandang gabi na. Kasi alam mo namang programa na yan dyan sa D Z E C, may umaga, tanghali, hapon. Yan. Puro, puro pangangaral yan. Mayroon silang segment dyan. Ngayon, isa sa mga, mga programa doon, tumawag ako. At may sumagot. Kasi binigay lang cellphone, telephone number. Nung, nung sumagot, sabi, sabi ko, uh, sir, pwede ko bang ma-, matanong yun doon sa announcer ninyo? Abay, ang sumagot sa akin, yung, yung technician doon sa booth ng istasyon. Sabi niya, ano bang itanong niyo, sir? Sabi ko, ganito sana ang aking tanong, ganito, ganyan, ganon, ganon. Ay, ako na lang ang, ako na lang ang sasagot niyan, sir. Huwag na lang ano ang, ang, ang announcer. Diba? Parang salikwaot. Kaya nga tayo tuma-, na tumawag dahil para doon sa announcer, magtatanong tayo live on air. Ang problema, nung ang ako sana magsagot, ah, ako ang magtanong, doon pa lang sa technician, doon sa booth ng, ng istasyon nila, ay doon na, harang na ako. Ang sagot sa akin, sir, ako na lang ang sasagot niyan. Sabi ko, hindi pwede, di bali na lang. Kung ayaw nyo, ayaw mo ko ipasa doon sa house, di bali na lang. Ngayon, ito naman dito, kabaliktaran. Mapagbigay ang programang ang dating daan sa kanino mang sum-, magtatanong. Di ba? Kanina, si Mister Repuya yun eh, member ng Iglesia ni Kristo. Napakakulit, ano? Ano kaya kung ito'y gagawin din naman doon sa kanilang programa? Palagay ko hindi mangyayari kasi sa, sa technician pa lang harang na eh. Eh ang Brad Eli, walang harang-harang dyan. Pagka may nag-ring, siya mismo ang umangat ng telepono. Siya ang umangat ng telepono. At yun na ngayon nangyari kay Mister Repuya. Napakakulit eh.
Bakit ganito ang ginagawa niyo mga member ng Iglesia ni Kristo? Hindi ba niyo kayang gawin doon sa inyong, sa inyong mga big boss doon? O ganito ba? Bakit ganito? Bakit ganyan ang sabi ni Mister Soriano doon sa programa niya? Hindi niyo magawa kasi hindi kayo pwedeng pagbigyan. Ganon yun eh. Napagbigyan na nga kayo dito sa programa ng Ang Dating Daan, umaabuso din naman kayo at napakakulit pa. May pagkabastos pa ng kaunti. Ito si Mister Repuya. Muli mga kababayan, nangyari ang tawagang ito at ang usapang ito, itong mga panahon pa noong nineteen eighties, hindi pa nga uso noong araw mga cellphone, via, tele, via telepono lang, P L D T. Yan, magda-dial-dial ka ng ganun. Yun po mga kababayan. Ito nga ang tanong ko. Sabi ko, halimbawa, kung itong mga member na ito na tumatawag, mga member ng Iglesia ni Kristo at napakakulit, at tumatawag dito sa Ang Dating Daan at manggugulo lang, hindi pa marunong magbigay, bastos, di ba? Hindi man lang marunong mag- magbigay, magbigayan, magparaanan. Aawahin ka pa, tapos akala mo siya na ang hari sa doon sa usapan sa telepono. Di ba? Ang mga ito ba, walang, wala bang dok, uh, doktrina at aral sa ikakabubuti ng kapwa ng mga member na halimbawa mayroon kayong mag-inquire kayo ng mga bagay-bagay, lalo na sa pananampalataya sa ibang istasyon, sa ibang programa, ay ganito ang gagawin ninyo? Di ba kayo nahihiya sa laki-laki ng mga programa, laki ng simbahan ninyo, ganyan pala ang nagiging bunga ng mga tinuturoan ninyo? Masyadong mga balasubas, di marunong magbigay, di marunong gumalang. Pasalamat ka kayo na ang Dating Daan ay ganyan, mapagbigay sa kapwa na magtatanong. Dahil may programa nga naman talaga ang, ang, ang Dating Daan ng itanong mo kay Soriano. Ngayon, ginaya yan, ha, mga kaibigan, ginaya yan doon sa panig ng, ng mga Iglesia ni Kristo. Gumaya sa Kabularan. Mayroong ang Dating Daan, ang, ang M C G I, ginaya nila ang, ang mabuting daan. Tapos ginaya din nila magtanong-tanong. Ang problema, scripted. Bago maitanong, binasa, may nagbabasa. May nagbabasa. Hindi ba pwedeng diretsahan na, oy, sir, ako, nakalista na ako dyan, ha. Ang ginagawa kasi ng Ang Dating Daan, patuwing may mag, magpoprograma, nakalista yan. O ikaw ang una, first come, first serve kasi, nakalista. Ang mga bastos naman ng mga member na ito, kagaya ng nangyari doon sa uh, Bible Expo, aba sumisingit, nanggugulo pa. Diba? Mayroong ministro doon sa Cavite na alala niyo, General Trias. Hindi na, hindi na nga nagpapalista, nanggugulo pa. Nagtatanong kunyari, yun pala nang, nag, ano lang, nakikipagdebate. Ayan. So, yun po ang ibig ko sabihin. So, yun nga ang sabi ko kanina, nakakita na ba kayo, naka-encounter na ba tayo, na ba kayo ng taong makulit na ang gusto ay siya lamang masunod, siya lamang ang magrinig, boses lang niya ang mangingibabaw, hindi marunong magbigay sa kapwa. Ito na yon si Mister Repuya, member ng Samahang Iglesia ni Kristo.
Yun lang naman. Tinatanong ko lang, mayroon ba kayong aral sa bilang isang paggalang sa kapwa? Kung wala, di talagang ganyan kayo. At nakita naman natin kung paano nagtanong si Mister Repuya. Yun po mga kababayan ang aking uh, maiksing video na ito. Sana po sa susunod natin gagawin, maging notified kayo at mag-sharing uh, ulit tayo. Gaya nito, sinishare ko yung mga naitago ko ditong pangyayari. Way back mga ano, dekada na po, dekada eighty ito. So ito, sharing ko lang naman din sa inyo kasi kung itatago ko naman ito, siyempre sa mga bagong mga henerasyon ngayon sa mga mananampalataya, hindi nila alam ito eh. Na ganyan pala dyan sa may Samahang Iglesia ni Cristo, may mga kabastusan, may pagkabastos. Ayan. Magginoo kunyari, pero mga bastos pag nag uh, pag uh, nag araw ng pagsamba, ang puputi ng mga damit. Ha? Akala mo ay may hearing sa sa husgado, pero pagdating doon pala sa lugar na dapat ng ano ipagpatupad ang mga magagandang aral, magagandang asal, wala, bagsak. Ito po yung link ko si Felix More T V. Hanggang sa muli mga kababayan, kita-kita kits sa susunod kong mga upload ng mga video. Maraming salamat at magandang araw hanggang sa muli. Bye-bye!